Patay ang isang hinihinalang magnanakaw sa Caloocan City matapos umanong barilin ng gwardiya ng isang construction site kanina madaling araw. Sa takot, agad tumakas ang gwardyang nakabaril. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Isang komosyon sa labas ng gusali ang nanggising daw sa foreman na si Melvin Hernandez sa Caloocan City kaninang madaling araw. Laking gulat na lamang daw niya nang makitang duguan at wala ng buhay ang isang lalaki nang lumabas siya sa kwartong tinutulugan.
Kumakatok yung guard sa akin na may nahuli raw siya magnanakaw. Pag binibukas ko pala yung pintuan, pumutok na yung baril. Pagkita ko, nakabulagta na lang. Putla yung gwardiya, blanco. Kaya kinuha ko yung baril niya, itinabi ko.
Pero sa halip na sumuko sa pulisya, agad daw tumakas ang gwardyang si Ryan Bakong dahil sa sobrang takot. Sa pagmamadali nga nito, naiwan niya ang kanyang cellphone at hindi na nagawa pang kunin ang service firearm mula sa kasamahan. Ayon sa pulisya, tinutukan ng malapitan ang biktima at tinamaan sa nguso. Ikatlong pagnanakaw na raw ito sa naturang construction site. Minsan na raw silang nawala ng dalawang cellphone, dalawang portable D V D at mga wire ng elevator. At dahil tulog daw noon si Bakong nang mangyari ang insidente, siya ang nasisi. Ito raw marahil ang dahilan kung bakit naging agresibo na ito ngayon.
Makakasuhan pa rin natin siya ng homicide dito at uh, hindi naman porket uh, nahuli mo na magnanakaw yan eh, at uh, ikaw ay security guard, although you are performing your duty, eh, hindi naman ano na pa, na baril mo o patayin mo itong tao.
Patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan ng biktima. Nagsasagawa na rin ng follow-up operation ng pulisya para matunton ang security guard. Mav Gonzales, G M A News.